Last week, kaya ko na mag-pull up. Ngayon, di ko na ulit kaya. Gusto ko rin mag-weighted pull-ups, bro. Ayan, siguro follower talaga natin to sa Instagram dahil lagi ako nagpo-post ng mga weighted pull-ups ko na so relatively heavy, no? More than 50% ng body weight natin attached. So, yan, maraming maraming salamat, bro. And ito, nakuha ko to. Unang-una, syempre, time. Ako, nagbubuhat na ako for 4 years now. So, medyo matagal. And ang sagot ko dito is very normal yan, bro. Welcome to the world of strength training. Your strength progress won't be linear just as fat loss isn't linear. So, hindi linear ang strength gains mo. May araw na mahina ka, no? Yan yun na bad day at the gym. May mga araw na ang lakas-lakas mo naman. Pero ang titignan natin is in the long run or yung trend. Dapat eventually pataas. Hindi man constantly pataas, may mga konting up and down, pero yung trend niya ay eventually pataas. So yun, lagi lang natin tatandaan yung number one tip ko dyan, no workouts are the same. Dapat kung ano yung ginawa mo last time, lagi mong sosobrahan yon or lalampasan yon. Kahit ano man yan, by a rep, weight, kahit gaano kaliit na weight, or rest times. Kahit few minutes rest na bawas, progression pa rin yun. Yun ang lagi nating tatandaan.